Nakalulungkot na balita kasi dalawamput dalawang taon kang nakakulong, mismong sa araw ng iyong paglaya ay balik kulungan ka na naman. Matapos na makulong ng dalawamput dalawang taon, balik kulungan ulit ang sinapit ng isang lalaki sa Russia matapos na tumakas sa araw mismo ng kanyang paglaya. Malaya na sana kaso kulong ulit. Ayon sa channel ng Siya Telegram, si Kamoljon Kalonov na taga-Russia ay nakulong ng mahigit sa dalawang dekadang sentensya para sa kasalanang pagpatay, pagnanakaw at pag-aari ng mga armas, bala at pampasabog. Pagkaraan ng dalawamput dalawang taon, papalayain na sana si Kalonov sa pamamagitan ng parol at ipadadala sa sapilitang paggawa. Ngunit nagpasya siyang tumakas sa mismong araw ng kanyang paglaya. Napag-alaman kasi ng mga bantay na pulis sa piitan na wala na sa kulungan ang bilanggo sa araw mismo ng kanyang paglaya. Ayon sa Departamento ng Federal Penitentiary Service na tinatawag sa R I A Novosti, na sa umaga ng araw ng kanyang paglaya, bandang alas kwatro ng umaga, nawala si Kalonov mula sa kulungan nang hindi nagpapaalam sa sinuman at nakatakas. Taong nineteen ninety-seven nang makalaya siya sa unang pagkakakulong dahil sa pag-oorganisa ng isang criminal community, pero bumalik sa piitan taong twenty oh one. Alam mo, parang nakakalungkot eh, no? Isipin mo, nagdusa ka ng dalawamput dalawang taon, lalaya ka na, balik kulungan ka uli. At yan ang ating update kasama si Jerome Tiquia at si Rigor Ponce, Smile Supetran the third, para sa Balitang Unang Sigaw.